Hello, magandang araw po. Sa video ito guys, babasahin ko sa inyo at ipapakita ko yung mga uh, bansa na available, yung stars, at kung wala ka pang idea, para sa iyo ang video ito. Panoorin mo para makita mo rin yung mga bansang available, at kasi sa sobrang dami nating Pilipino around the world guys, para magkaroon din sila ng idea. Okay? So proceed na tayo para mas mabilis at hindi mahaba itong video. Next slide tayo. Okay? Nandito ngayon tayo guys dito sa Meta. O yan guys, Meta. About sa Facebook stars to guys, ha. Ipapaliwanag ko sa iyo yung mga bansa. I-scroll natin pataas at babasahin natin isa-isa. Okay? Hindi na natin babasahin dito sa pinakataas kasi mahaba, hahaba lang yung video natin. So dito na tayo sa stars availability. Okay? Ang sabi dito guys, taas lang natin. Stars are currently available for Facebook, non-gaming, and gaming partners. Okay. So umpisa na natin yung mga bansang uh, pwede yung stars, stars availability. Okay. Algeria, una, Argentina, pangalawa, Austria, Australia, Bangladesh, Belgium, itaas natin konti, Belize, Bolivia, Brazil, Bulgaria, Cambodia, Canada, Chile, Colombia, Costa Rica, Croatia, Cyprus, Czech Republic, Denmark, Dominican Republic, Ecuador, Egypt, El Salvador, Estonia, Finland, France, Georgia, Germany, Greece, Guatemala, Honduras, Hong Kong, Hungary, India, Indonesia, Iraq, Italy, Japan, Jordan, Laos, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Malaysia, Mexico, Morocco, Myanmar, Nepal, Netherlands, New Zealand, Nicaragua, South Africa, Pakistan, Panama, Peru, Philippines, woohoo! Poland, Portugal, Puerto Rico, Romania, Saudi Arabia, Singapore, Slovakia, Slovenia, Spain, Sweden, Turkey, Taiwan, Thailand, United Arab Emirates, U K, U S, Venezuela, Vietnam. Okay, tapos guys, yung susunod, ang nakalagay dito, the following countries do not, okay, do not support the ability to send stars. Hindi pwedeng padala ng mga stars, okay, para alam din natin, mga kaibigan tayo dito na nagre-reels, baka padala nyo ng star, masasayang lang. Okay, unahin natin at ang sa listahan ay Crimea, Cuba, Iran, North Korea, South Korea, Syria, and Russia. Yun guys, sana sa video ito, nakita nyo at nalaman natin yung mga bansang availability sa star at hindi pwedeng sendan ng star para hindi masayang yung papadala natin sa mga kaibigan natin, mga kakilala natin, okay, kapwa content creator natin na nakatira sa bansang yon, hindi pala available. Sayang lang po yung mga star na ipapadala natin. So at least mayroon na po tayong idea. Balikan nyo lang pong video ito kung saan man po kayong uh, lugar sa buong mundo para alam po natin at may idea tayo. Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Have a nice day. Thank you. Bye-bye. See you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye.